Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Kumusta kayo dyan? Panibagong umaga. Panibagong tanghali na pala, alas diyes na mga kabisay. At ayan nga, nakapaggawa na kami doon kanina. At sa ngayon ay pagpapatuloy namin. Katatapos lang namin mag-break time mga kabisay, kasi kaya lang kanina ay hindi ko na isipang mag-video. So ngayon ay ang atin namang gagawin mga kabisay ay dito sa mga parlina para makapagbubong na kami. Alright mga kabisay, panibagong araw, panibagong umaga, isang panibagong yugto na naman sa aming ginagawa. So sana samahan niyo ako mga kabisay at sana inaandyan kayo sa mabuting kalagayan at kahit papano ay patuloy na ginagabayan ng ating Panginoong may kapal para sa ating mga kaganapan. Alright, mega mega love shout out sa inyong lahat mga kabisay. Samahan niyo ako dito sa aking mga gagawin at sana ay magustuhan nyo at sana ay samahan nyo ako hanggang matapos ang video <laughs> ito. Alright mga kabisay, abang-abang at ipapakita ko sa inyo mamaya. At ayan nga mga kabisay, nakapaglagay na ako ng mga parlina dito banda. Kanina bago kami nag-break time, nalagyan ko na to. At ang lalagyan ko na lang ay yung pinaka uh, kalawakan. Pag galing dito sa ibabaw na to, itong isang parlinang ito, lalagyan ko yan papunta doon hanggang doon sa baba, hanggang doon sa wala pang uh, parlinang iyon. At itong banda dito, aking pampuputulin yung mga dulo ng haligi na sumubra. Alright mga kabisay, abang-abangan nyo hanggang sa makapagparlina ako ng maayos mamaya. At sana naman ay hindi tayo ulanin. At medyo nagbabadya ang ulan na naman mga kabisay, pero karamihan naman ay hindi natuloy. Kalimitan pala, hindi natutuloy. At sana ay matapos ng ngayong maghapon ang pagpaparli ng ito para bukas ay makapagbubong na tayo. Alright, abang-abang mga kabisay.
At yun na nga mga
Mga kabisay, tayo ay nakapagkabit na ng parlina at tayo ay nasa uh, pang-apat ng linya.
Isa, dalawa, tatlo, apat. At may natitira pa tayong isa, dalawa, tatlo, apat din. So siguro mamaya matatapos din namin yan. Tapos lalagyan natin ng pampatibay. Maglalagay tayo ng block. Bablakan ko yan mga kabisay, pero hindi ko mabablakan lahat dahil kukulangin ako sa pako. <laughs> Hanggang lang sa makakaya. At siguro mamaya, mamayang hapon bago ako uh, magpahinga or bago umuwi, puputulin ko na lahat yung mga sobrang iyan. Hindi ko na muna pinutol mga kabisay kasi uh, nahahawakan eh. Medyo nakakatulong sa ating pagliliban na medyo may mga alanganing tungtungan. Siyempre kailangan natin kumapit. So malaking tulong mga kabisay yung sumubrang uh, dulo ng haligi. So mamaya ko na yan puputulin pag nakumpleto ko ang mga parlina. At siguro abang-abangan nyo na lang mamaya mga kabisay, ipapakita ko rin sa inyo pag nakumpleto ko na. At mag-aalas dosin mga kabisay, kaya magsasaing muna ako para may pananghalian. At yung aking kasama ay naghihintay. Ayun. Shout out Rex!
Oh, shout out mga kabisay. Kami muna ay magbe-break time.
Break time muna tayo at pakitabunan mo na lang yan. <laughs> Iwanan muna natin yan dyan. Alright mga kabisay, abang-abang sa ating mga susunod na kabanata. At sana ay samahan niyo ako hanggang matapos ang video ito. Alright, yun nga mga kabisay, nakatapos na tayong magparlina. At ayan, sa awa ng Diyos ay naka kumpleto na. Meron pa naman tayo ditong puputulan na dalawang piraso. At ayun nga, medyo sobra ito eh. Itong isang ito at ito sobra din. Dapat dyan lang yan sa may pinaka puno ng ano niya. At dito puputulan ko rin itong isang ito dahil hindi ko ito nabawasan. Ayan. Hindi katulad ng mga nando sa dulo, wala nang sobra. Ito ay nag-alanganin na sa oras, kaya bukas ko na lang yan puputulan mga kabisay. Pero tayo nakakumpleto na. Bubong na lang ang kulang niyan mga kabisay, at tayo ay meron ng uh, accomplishment ngayong maghapon na ito. At medyo hmm, <laughs> kamuntik na akong mahulog mga kabisay sa ginawang <laughs> may deposito ditong ginagawa si Rex, yung aking kasama mga kabisay. Ayun, nagpapahinga na siya. Ayun, nandun sa dulo. At inuutay-utay niya tong hukayin kanina habang ako'y nag-aayos dito sa bandang taas. At ayan, o, di ba? Bubong na lang ang kulang mga kabisay. At pupunta tayo sa taas dahil may hagdan naman dito para makita natin ang kalawakan. Maganda dito tingnan mga kabisay, lalo na dito sa bandang taas. At makikita natin ang kalawakan. <laughs> Kalawakan ng parang. Ayan. Nasa taas na tayo. Upya. Ayan, bubong na lang ang kulang. O, di ba? Taakyat tayo dito sa ibabaw. Ayan. Hmm. At yun na. O, di ba? Kita ang kalawakan. Hmm. Kitang-kita ang parang. At ayun, may nag-iipon-ipon ng mga tao doon mga kabisay. Hindi nga lang masyadong mahalata. Alright, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Sa mga nakarating na naman dyan sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa inyo at sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang bawat mga kaganapan ko dito. At sa ngayon mga kabisay ay nakatapos na kami ng maghapon. So bukas naman tayo ulit. At siyempre, ibang gagawin na namin. Magbububong na kami, lalagyan na namin ito ng takip para hindi na kami maarawan sa ilalim. At ang sunod ay magbubuhos na lang siguro kami dyan. Alright. So thank you so much sa inyong lahat mga kabisay sa nakarating sa dulo ng aking video. At sana naman ay patuloy nyo pa rin suportahan ang inyong Tay Visay. At pagpasensyahan nyo na na medyo lagi tayong busy at bihira nyong makita sa inyong mga uh, live or premiere dahil nga ayun, pagkakatapos natin dito mayroon pa tayong ibang mga gagawin. So pagod na, kaya mas masarap nang <laughs> itulog. Alright, maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. God bless us all.